Hey people, welcome back to my channel. Dito tayo sa kabundukan, people. Dito matatagpuan mo ang iba't ibang klaseng mga kababalaghan na mga puno. Mga puno at mga ibang klase. Tingin ko ito na yun. Ito na yun, be. Tingin ko, be, ito yun, be, oh. Kaso nasa ano? Ito na yun nakuha natin. Ay, ito na yun. Takot lang ako sa ano. Yan. Pareho rin yata yung itong nakuha mo eh. Doon. Tingin mo siya, baging ito. <clears throat> Tumatagiktik ang mga kawayan, people. Ito na yun, be. Kunin mo to.
Yeah.
Baging ba? Yung hinahanap ko. Yung may mga... Pero, yan na kaya yun? Parang hindi. Hindi maintindihan. <clears throat>
Saan?
Ito kaya to? Parang hindi rin. Sinukuan man.
Hindi.
Hindi rin, oh.
Bakit dun di? Ang sinukuan bilog?
Saan? Dito?
Doon, oh.
May bilog?
Hmm.
Okay, tingnan natin.
Ito tingnan mo.
Ito mga people, mga kababalaghan dito na ating...
Tingnan mo ito rito. Ito.
Kaya ito yung dahon na to. Baging. Hirap hanapin mo. Ito yung kawayan na kahoy.
Nagsanga to dito.
<clears throat> Saan? Nakakita daw tayo dito ng kakaiba, people.
Oh, sinukuan pa, oh. Tingnan mo ito rito.
Okay. Ayan, yan. Yung bilog na yan.
Ito, sinukuan yan. Ayun yun, oh. Tingnan mo rito. Ito dito. Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Doon, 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 doon.
Ito, oh.
Dito na tayo, mga people.
Yun, oh. Yung sanga na yan.
Oo nga, no.
Nagsanga dito, punta rito, oh.
Kakaiba.
Ba't bilog?
Kunin mo to. Ibang, yung mga hinahunting natin, di natin makuha. Iba naman nagpakita.
Eh, baka naman tumagal na ito, ganyan na.
Ha? <clears throat> Oh, matagal na yan.
Matagal na.
Saan na yung kutsilyo natin? Kunin ko.
Ano gagawin?
Hindi, pumutol ka niyan. Kakaiba yan. Bilugan yan eh. Yung mga sinukuang nakuha natin, hindi bilog.
Sige pa.
You know. Aray. Hirap dito kasi kinakagat kayo ng mga langgam, mga ano, mga lamok. Eh, grabe din, people. Buti dito, naadaanan kami ng security. O, ayos lang daw na manguha kami. Eh di okay lang.
Madagta yung mga kinukuha namin, people. So ito, pag nakakuha tayo nito, hindi ka rin nagdala ng kutsilyo. Mga kababalaghan dito sa kagubatan.
Bilog to, no?
Ha? E di mga sanga-sanga niya ang kunin mo. Kung ayaw mong madamay yung ano niya. Yan kasi, tingnan mo. Yan ay bilog, bilugan, di ba? Sinukuang bilog. Yung mga nakuha natin hindi bilog. Kung pupunta ka naman doon, delikado doon. Kasulukan. Hindi yan, be. Kasi iba din ang may-ari doon sa lugar na yun. Iba rin yun. Oh, dito na.
Oh, dito mo ba?
Puno talaga ng sinukuan yan, people, oh.
Wala ko sa akin dito.
Dinurog na niya yung kahoy. Kababalaghan tayo dito, people. Kaibigan, ay marami akong hinahanap. Pero iyan ang nagpakita. Kaya, <clears throat> kunin namin ha. Yan ang nagpakita ngayon. So, kukunin natin mga people. Bihira lang tayo makatagpo ng ganyan. Kaya kunin natin. Kukunin namin, people. Nandito tayo ngayon sa gitna ng kabundukan. At saka ang oras ngayon ay ano na. Ang oras ngayon ay hapon na. So, kailangan makuha natin tong kahoy na ito sa kabundukan na yan. Diba? Yan, may mga tao tayo dito na umano rin naman. Kailangan natin mag-ano para hindi tayo Ha?
Diyan ko ilagay.
Ano?
Diyan ko ilagay.
Tama na yan. Mahirapan tayo. Siyempre, hingi lang po din kami mga kaibigan. Alay na lang din kami ng tinapay.
Kailangan kunin to, mahaba yan.
Mayroon tayong tinapay dito. Oh, tingnan mo. Magpaalam ka, be.
Dito, kinukuha na yan.
May tinapay ako rito. Bigyan natin. Wait lang ha. Ito ay may kaibigan. Mag-alay ako sa'yo ng konting salu-saluhan nyo na lang to ha.
First na, no?
Ito po, mag-alay po tayo mga people kahit konti. Kailangan yun, no? Kailangan. Alay namin kaibigan. Konti lang. Pasensyahan mo na po. Hingi lang kami ng herbal. Herbal.
Hindi lang, dalhin ko kaibigan.
Herbal lang po ang gagamitin namin dyan sa mga ginagawa namin. Ito po ito. <clears throat> Balik tayo ng ito. Ito yan people, oh. Aray, pulahan. Pa, meron pang nabubuhay pa siya, oh. <clears throat> Pasensya na po kaibigan na.
Bakit? Ha? Ito people, oh. Ganda no.
Tubig, yan yung tubig.
Okay. Inano mo pa sa lupa. Ay. Ang sarap ng tubig.
Oh, diba?
Ipatulo mo muna una.
Oo, tutulo na to. Hindi na tulo.
Ah. Ayan.
Kasayang na. Malakas na gamot yan. Sukong-suko talaga sa'yo yan, lahat yan.
Lamas na lang. Ewan ko kung nakita ba ako?
<laughs>
Kita ba ako? <laughs> Okay. Yan people. Inilamos ko na yung ano na sinukuan.
Gawin mo na din.
Ah, ito yung nakuha namin people, oh. Ayan, ang ganda no. Tubig nito, grabe. Ah. Yun, tubig, matulo pa yan. Wala na, naubos ko na. Ah.
Eh, pati siguro to.
Ano? Wala na, no more. Kababalaghan talaga dito, people.
Wala pala to?
Ha? Pulahan yan.
Wala.
Herbal talaga to. Herbal yan. Matinding gamutan yan.
Wala man sinabi sa akin yan.
Wala mang man, tutol sa atin ito. Sarado mo yun.
Hindi, wala pa pa. Sayang nga yun, oh. Mahila sana, no.
Oo, yung naputol mo. Sayang yan. Makuha sana natin yan. Po, nandyan lang. Sa gilid. Pasensyahan mo na po.
Dahil sa kabila, dulo pa.
So, sara mo na yan. Lalakad lang ako dito. Todo na natin tong lakad natin. Hindi na tayo. Wala tayong kalaban at walang magagalit sa atin dito. Hindi ko matagpuan yung hinahanap ko. Ayos lang. Mag-alas 6 na ng gabi. Hapon pala. Ito si Ka Merlyn, naglalakad pa rin dito sa gitna ng gubat. No? <clears throat> Ito yung mga kababalaghan people.
Palaghan. Lalakad tayo sa gitna. Wala talaga yung hinahanap ko, people. Hindi talaga biniyaya sa amin, pero iba ang pinakita sa amin, people. Baka sa at the end nito, papakita na rin. Sabi, matutulis ang dahon. Talaga, oh. Talaga itong mga kaibigan ko, hindi pa talaga pinakita sa akin, ah. Hindi pa talaga tinadhana. Saan ko mahanap yan? Wala talaga. Ito ba yan? Ito. Mukhang ito na yung hinahanap ko. <clears throat> Ito na to, be. Tagpuan ko na rin. Pero maliliit lang. Baliin mo. Baliin mo itong ito. Kasi ganun talaga siya. Oh.
Hindi yan.
Ito yun. Magbali ka muna ng sanga. Ito yun, oh. Tingnan mo yung katawan niya. Pareho na pareho.
Ay,
Uy, kinagat na ako ng langgam.
wala madagda. Ha?
Walang dagta.
Bakit?
Grabe, pahirap to. Huh? Inaano pa talaga tayo ng mga langgam.
Nangyari?
Ay, syempre, kinagat ng langgam. Ganun talaga. Pag matamis, kagatin ka ng langgam. Na, wala na. It's go home na. It's time to go home. Ano ba? Ay, ay. May hinanap kasi akong ano talaga. Pero hindi pa talaga nagpakita sa amin, people. Okay, bye-bye, people. Uwi na kami. Iba ang nagpakita sa amin. Darating lang din yung panahon na yan na ipagkaloob sa akin yung nahanap ko. Huhugas muna tayo ng paa. Na, tara na. <clears throat> Okay, bye-bye, people. Bye.